Huli pag tayo maalis, ano? Ano pera para makita ko laki.
At ito guys, talagang pupunta na kami sa dapat puntahan at papasyalan ng mga beach. Grabe na to. Dahil tapos na kami sa Ilig-Iligan Beach at sa Poca Beach ngayon. Talagang pupunta na namin, lilibutin ang buong isla na to, yung beach na to na pinagmamalaki ng Pilipinas. Kaya let's go! Samahan nyo kami. Tangina, ginagawa nyo yung cameraman ah.
Ayun, oh, dagat.
Ayan siya oh, mga pagagala mo siya oh.
Ayun siya, pili ko. Ayan.
Ako dyan.
Iligan. Costa Beach. Ah, Minyukos Beach pala.
Tang no, ano, ano, oh.
Ito ka sa White Beach.
Ayan.
Ano yan? Ito yung daan ako. Ayan. Ah,
Ayo.
Oh, ito.
ito, ito nga, oh.
Ano? Ba yan, ha?
Ay. Okay na, bayad na.
Daan ako.
Ano ba kayo?
Aray ko. At nandito na tayo sa White Beach na sinasabi talaga nila. Kitang-kita mo naman. Oh, tapak pala ng buhangin, no. Kita mo na yung darama, oh. Yan. Oh, di ba? Ito yung sinasabing White Beach. Oh. Ayan, oh. Oh. Ha? Nakita nyo na. Oh. Ito yung pinakita yung ano yun, oh.
Bro, to.
Grotto Beach. Grotto Beach.
Sa Santo Niño.
Oh, kita mo. Oh, mga guys, kita mo nyo kung gaano kaganda. Oh.
Nagkaroon
Oh. Oh, tingnan natin ha. Maggala-gala tayo. Oh. Biruin mo. Saan ka pa? Ito yung pinaka main ng beach ng Boracay siguro. Oh, nakita niyo yan? Very, very sexy.
Ay, may sinabi yung White Beach, oh. Pinong-pino talaga, oh. Buhangin, oh.
Hmm, pino talaga.
California.
Ang lilit ng lumot, no? Pero, hanggang doon, no?
Ya, ang haba pala nito.
Tingnan mo. Grabe, ang haba.
Ang haba, oh.
Grabe, ang haba, no?
Ang haba. Ang haba ng makikita dito. Yasyong.
Ano siya?
Dito, madalo. Andyan. Up, tama na. Ay, sumobra. Dito ka. Oo nga.
Ano lang, pre? Ano ay? Ay, picture doon sa taas. No? Kita nyo naman kung gaano kaganda ang paligid dito, men.
Ito, tag mo ito, ah.